Milyong salamat sa Diyos sa isa pang maligayang araw na kanyang isinapit sa ating magkakapatid sa MCGI. Mula sa ating mga puso ay naghahandog tayo sa Diyos ng ating pagpapasalamat na taos, gaya ng itinuturo sa atin ayon sa nasusulat. At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Manahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ayon sa buong karunungan, kayo'y mangagturuan at mangagpaalalahanan sa isa't isa sa pamamagitan ng mga salmo at ng mga imno at mga awit na ukol sa Espiritu, na magsiawit kayong may biyaya sa inyong puso sa Diyos. At anumang inyong ginagawa, sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus na nagpapasalamat kayo sa Diyos sa pamamagitan niya. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, ay sama-sama nating ihandog sa ating Diyos ang ating pagpapasalamat na taos. Narito ang mga kapatid na nangunguna sa ating paghahandog sa Diyos ng pagpapasalamat dahil sa di mabilang na kabutihan ng Panginoon sa ating lahat.